Dam dam dubi dubi. Ah, ah, ah. Ay, nako. Sige, lumayas ka. Ayoko sa'yo. Huwag kang magulo, ha. Gagawa ko ng pagkain ko. Ano ka? Larari-dari-daram. Yan. Hugas tayo ng kamay kasi humawak tayo ng pusa. Kasi siya may bacteria. Oh, no. Ay, hindi ko nagandahan sa damit na to. Gawin ko na lang sa pangbahay. What? What do you want? I'm going NTUC. You wanna go with me? Huh? I'm going to NTUC. You wanna go with me? Huh? Let's go. Wow, pag sinabi mong let's go, natataranta talaga siya. Hindi ka naman pwede sumama doon. Ano ka? Hindi ka naman tao. You are not allowed in the grocery. Okay? So, stay at home. So, ayan, meron akong mangga, guys. I lose control. Dubi dubi dam dam, dubi dubi dam. Maluwang man yung pantalon ko. Sorry. I'm sorry. I'm sorry. Ah. Wow, parang masarap siya. Na parang hindi. Masarap na parang hindi. Ewan. Yan. Kumain na kayo. Pag ganito ba kayo magkain ng mangga, hinihiwa lahat ng gilid. Tapos, piliin natin yung keso. Una na ko ang keso. Lami kaayo siya. Lami di ay. Lami ay, oy. Na. Parang may damage yung pantalon ko. Wala pala. Ang sarap. Ay, basta. Lami ako eh. Sarap.
Sarap. Huwag kain ako ng mangga, kain din ako ng egg. Nilagang itlog. Kakaloka. Ano? Hindi ka nga pwede kumain nito. Mangga to eh. Hindi pa siya masyadong hinog kasi hindi siya nababalatan ng mabilisan. You want, Mama? Okay, wait. Let me finish my mango first. Okay? And I give you food. You gonna eat this one? Wait. I was at the mango. Okay. Takot siya sa pag haba ng buhok ko.